Share lang ako sa inyo. Ito yung tubig ng mga ng Arab, Arab, ano, tubig na pwede kang uminom. Ang lamig niya guys. Pwede kang uminom dito. Ang lamig. Free lang yan na tubig dito. Malamig dito, mainit. Yan. Free tubig. Ayan, pwedeng uminom kahit na sino dito. Yan, ang itsura niya guys. Kasi naayos din yung mga ano. Inaayos yung basurahan. <clears throat> Pwedeng uminom ka ng tubig. Yan. Uwi na tayo. Tapos na naman yung trabaho. Dito ako dumaan sa ano, may mga building. Yan. Yan yung highway. Tatawid pa ako doon sa may, ano, sa may unahan. Para doon ako sasakay ng bus. Yan, highway yan dyan. Dito naman mga building. Family building yan dito. Mga family building na pwedeng tirhan. Yan, may mga sasakyan din dito. Yan yung parking nila. So yan, family, family building dito. Parang rentahan. Family rentahan ng mga, mga nagka-work dito sa Kuwait. Maganda dito guys. Yan. So, yan doon is ano, highway din. So, tatawid pa ako doon sa kabila. Uwian na guys. ten o'clock na pala ako umuwi. So, yan. Yan din. Highway guys. So, dito rin yung spa salon nila. May spa salon sila. Malapit lang dito yung ano, yung spa salon. So, yan, highway.